Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humiran ng pitumput dalawa. Pinakuna niya sila ng daladalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idala Ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Kumayo kayo. Sinusubo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubak. Huwag kayong magdala ng lukbotan, supot o panyapap. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kaninuman. Pagpasok ninyo sa alin alinmang bahay. Sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sa saka nila ang kapayapaan, ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, Kani ninyo ang anumang ihain sa inyo, pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan na lalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo Pinakamamahal, Iniwan ako ni Demas dahil sa pagkahumaling sa baday na pansan ni Butan, sa nasa Thessalonica. Nagpunta sa Galatia si Crescenti, si Tito na Mai sa Dalmasia. Si Lucas na lamang ang kasama ko. Hanapin mo si Marcos at isama mo dito sapagkat malaki ang maitutulong niya sa aking mga gagawin. Tinapunta ko sa Efeso si Tikiko Pagparito mo, dalhin mo ang aking balabal na naiwan ko kina carpool sa Troas. Dalhin mo rin ang mga aklat ko, lalo na yung yari sa pergamino. Dapat kasama ng ginawa sa akin ni Alejandro Panday Tanso. Ang Panginoon ang magpaparusa sa kanya ayon sa kanyang ginawa. Mag-ingat ka sa kanya sapagkat tutol na tutol siya sa ipinangangaral natin. Walang sumama sa akin ng una akong humarap sa hukuman. Pinabayaan nila akong mag-isa. Patawarin nawa sila ng Diyos. Ngunit pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maipahayag sa mga hentil ang salita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin katpasasalamatan. pasasalamatan. Babanggitan nilang tunay na dakila ang iyong kaharian. At ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habagat awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa Kanya ay tapat at totoo. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Aleluya, aleluya, hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Aleluya, aleluya.